Hello, hello. Ayan, good evening. Tayo po ay mag-unboxing ng Lazada. Kararating lang nitong isa at yung isa ay kanina. 12. Itong isa ay 9. So, ito yung kanina. Kano ito? Magkano ang presyo nito? GNT. Ah, GNT. Ah, ito'y ano, pumunta sa GNT. So, magkano to? 134. Ito namang isa, 100. Ito namang isa ay 121.52. 134. So, ito, dalawa magkaiba. So, tingnan po natin. What's this? What's this? Oops. Wow. Kano to? Kano ito? 134. Check natin kung anong kulay. Uy! Wala pang battery. Ah, walang battery. So, kailangan pa magkaroon ng battery. Yan. So, lagyan po natin siya ng battery. Check natin. So, yung battery ko dito ay meron akong chargeable na battery. Check natin to. Ay. Uy. Wala. Hindi siya ano. Medyo malalaki. Maliliit lang pala to. Hindi siya eksakto. Ibig sabihin maliit. Hindi to ano ang battery. Maliliit siya. So, ayan. <laughs> Kinuha ko pa sa taas yung aking battery. Ay, ibang size to. Maliit. So, check nga natin. Ay, hindi rin kasya. Dapat yung isang klase. So, hindi natin mapaandar. Kaya, ayan siya. Bili muna tayo ng battery. Ito yung in-order ko. Yan, ito, ito. Iba ang dumating. So, Ito lang. Iba ang dumating. Pero malaki din siya. So, ayan. Dito na lang natin buksan sa kabila. Check natin to. Ito eh. O, diba? Pareho lang. Magkaiba pa ng presyo. Uy! Ito. Paano to? Ayun din. Ay. So, bili talaga tayo nito ng battery para magkasya. Hindi natin to pero magkaiba siya. Mas maganda to. Mas maganda. Magkano kaya to? 121. This is 121. So, magkaiba. Yan. Magkapareho pa ang kulay. <laughs> Ayan, pero bakit ganito? Halos isa lang. Kaso, iba yung dumating eh. Ay, iba yung in-order ko eh. Ibang design. Palaka yung isa eh. Bakit iba ang dineliver? Yung frog yung isa, frog. Frog yung isa eh. Wala yung frog. Gusto ko yung green. So, ito, try po natin. Bumili na ako ng battery. Ayan, ilagay natin. May battery kasi ako dito. Ayan, ay chargeable. Kaso hindi siya kasya. So, bumili ako ng 6 na battery. Mahal pa naman ang battery. Ayan. Check natin to. Uy!
Welcome to the puzzle game. Memorize mode.
Paano kaya to? Ah.
Multiplayer mode.
Paano to? Hindi ko na to alam. Bahala. <laughs> Paano to?
Level mode.
Ano to?
Memorize mode.
Ayan. Off muna natin. At itong isa, lagay natin. Para yung kulay, iba yung in-order ko nung sa isa eh. Ay, gusto ko yung palaka. Ayan, palaka. Ay, hindi yun ang dumating. Magkaiba. Kaiba din ang presyo. Ayan. Pero halos pareho lang din siya. Mataas lang ng ano, 10 piso ang isa. Ayan. Ayan. Naging bata na naman tayo nito. Ayan. So, ayan. Laro. Tingnan natin to kung paano paglaro. Eh.
Welcome to the puzzle game.
Paano kaya to?
Memorize mode.
Ang bihira, ang hirap maglaro ng matanda. <laughs> Ay, ambot. Mahirap maglaro pag senior na, hindi tayo marunong. Ay, naku, Diyos mio. Subukan natin tong isa. Ito naman ang isa. Magkaiba eh.
Welcome to the puzzle game.
Ah, ganyan pala. Nako, ay kung ito yung lalaruin mo lagi. Nako, eh kung may asawa ka, wala na. Aawayin ka ng asawa mo, mimiking na yun. <laughs> Ay, naku, Diyos mio. Ay, naku, mahirap maglaro ang mga matanda nito. Nako, babato ito ng asawa. Ayan. Sige na nga, tama na yan. Yan, so, yan po ang aking <laughs> ay, hindi ko anong maglaro niyan. Eh, yung mga daliri ko, may mga arthritis na eh. Sige na po, salamat. Thank you sa inyong panonood. Ito yung bagong <laughs> games natin. Hindi ko na yan maharap. Sige po. Thank you and mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Bye.